Panimula, ang simula ng paglalakbay patungo sa kalayaan. Ang Don't Believe Everything You Think ay isang aklat na hindi lamang nagbibigay ng impormasyon kundi nag-aanyaya sa isang malalim at personal na pagbabago. Isinulat ni Joseph Nguyen, isang tagapayo sa larangan ng mental at emosyonal na kalusugan, layunin ng aklat na gisingin ang kamalayan ng mambabasa sa isang katotohanang madalas nating nakakaligtaan. Hindi lahat ng ating iniisip ay totoo. Sa paniniwalang ang isipan ang ugat ng halos lahat ng pagdurusa ng tao, hinahamon ng aklat ang tradisyonal na pananaw na kailangang kontrolin o palitan ang ating mga iniisip upang tayo ay maging masaya. Sa halip, ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa pagtanggap, pagmamasid, at pagbitaw sa mga iniisip na hindi naman natin kailangang paniwalaan. Kabanata 1, 2 at 3. Ang pagdurusa ay hindi nagmumula sa labas, kundi sa loob. Isa sa pangunahing ideya ng aklat ay ito. Ang pinagmumulan ng ating emosyonal na paghihirap ay hindi ang mga pangyayari sa ating buhay, kundi ang ating interpretasyon o pag-unawa sa mga ito. Halimbawa, dalawang tao ang maaaring makaranas ng parehong sitwasyon, tulad ng pagkawala ng trabaho. Ngunit magkaiba ang magiging damdamin depende sa kung paano nila pinroseso ito sa kanilang isipan. Ipinapakita ni Nguyen na ang ating mga iniisip ay tila automatikong lumilitaw at madalas nating tinatanggap ang mga ito na parang totoo kahit wala namang sapat na batayan. Sa tuwing naniniwala tayo sa isang mapanirang o negatibong kaisipan, nakakabit dito ang takot, galit, inggit o lungkot. Ito ang simula ng ating panloob na pagdurusa. Kabanata 4, 5 at 6. Ang ilusyong sarili at ang lumikha ng karamdaman. Isinusulong ng aklat na ang sarili na madalas nating tinutukoy ay isa lamang mental construct, isang koleksyon ng alaala, paniniwala at opinyon na nabuo sa loob ng maraming taon. Tinatawag din itong ego sa ilang espiritual na tradisyon. Kapag masyado tayong nakakapit sa ideyang ito ng kung sino tayo, nagiging madaling masaktan ang ating damdamin. Kapag tinuligsa tayo o hindi tayo pinansin, parang ang buong pagkatao natin ay nadungisan, kahit ang totoo, ideya lang ito sa ating isipan. Sa likod ng ilusyon ng ego, ayon kay Nguyen, ay naroroon ang ating tunay na sarili, Isang malawak, mapayapa at hindi nagbabagong kamalayan. Ang pagbabalik sa katotohanang ito ay siyang simula ng kalayaan at tunay na kapayapaan. Kabanata 7, 8 at 9, ang kapangyarihan ng pagmamasid at kamalayan. Ang aklat ay hindi lamang tumutukoy sa problema, kundi nagmumungkahi rin ng solusyon, awareness o ang kakayahang maging saksi sa ating mga iniisip at emosyon nang hindi kaagad kumakapit o umaayon dito. Kapag napansin nating tayo ay may negatibong kaisipan, halimbawa, wala akong halaga, maaari nating pansinin ito bilang isang iniisip lamang at hindi isang katotohanang kailangan nating paniwalaan. Ang ganitong uri ng pagmamasid ay lumilikha ng puwang. Sa puwang na iyon, maaari tayong makapili kung paano tutugon. Hindi na tayo automatikong kinokontrol ng ating isip. Dito nagsisimula ang kapangyarihan ng inner peace dahil natututo tayong hindi sumabay sa agos ng gulo sa ating ulo. Kabanata 10, 12 at 12, Pagbitiw, Pagtanggap at Paghilom. Isa sa pinakamalalim na mensahe ng aklat ay ang kahalagahan ng pagtanggap sa kasalukuyan. Hindi sa paraang pagwawalang bahala, kundi sa pagyakap sa kung ano ang narito ngayon, kahit masakit, kahit magulo. Sa pagtanggap, nawawala ang tensyon, nagkakaroon ng puwang para sa paghilom. Itinuro rin ng aklat na hindi kailangang labanan ang mga negatibong emosyon. Hindi natin kailangang ayusin agad ang ating sarili. Kailangan lamang nating pakinggan, unawain, at bitawan ang mga paniniwalang nagpapahirap sa atin. Sa ganitong paraan, dahan-dahang napapalitan ng pag-unawa ang takot at ng pagmamahal ang galit. Mga dagdag na aral at praktikal na gabay. Sa expanded edition ng aklat, nagdagdag si Joseph Nguyen ng mga bagong kabanata, tula at journaling prompts upang matulungan ang mambabasa na maisabuhay ang mga turo. Ang mga tula ay malalim ngunit masining na pagsasalaysay ng mga damdaming likas sa tao, habang ang mga tanong sa journal ay idinisenyong magbukas ng sarili sa katotohanan, hindi sa pagkukwestiyon ng halaga ng sarili, kundi sa pagtanggap at pagmamahal dito. Ang mga dagdag na bahagi ng aklat ay lalong nagpapatibay sa layunin nitong hindi lamang magpaliwanag, kundi magbigay ng direksyong praktikal para sa personal na paglalakbay ng bawat mambabasa. Pangwakas, ang kaligayahan ay hindi layunin, kundi likas na kalagayan. Sa pagtatapos ng aklat, mariin ang mensahe ni Joseph Nguyen, ang kaligayahan ay hindi isang gantimpalang makakamtan lamang pagkatapos ng mahabang paglalakbay ng pag-aayos sa sarili. Hindi ito isang tropeyong ibinibigay sa mga perpekto o positibo palagi. Bagkus ito ay isang likas at likhang kalikasang kalagayan ng ating pagkatao.
Isang tahimik na presensyang palaging nasa ilalim ng ingay at gulo ng ating isipan. Kapag natutunan nating magkaroon ng distansya sa pagitan ng ating sarili at ng ating mga iniisip, kapag hindi na tayo agad-agad na naniniwala sa bawat bulong ng ating utak, at kapag nagsimula na tayong masdan ang ating mga karanasan ng may kabuuan at habag, unti-unting lumilitaw ang isang malalim na kapayapaan. Hindi ito dala ng panlabas na tagumpay, hindi rin ito bunga ng pagiging perpekto. Ito ay bunga ng pagkilala sa kung sino talaga tayo sa likod ng ating mga kwento, takot at inaasahan. Ang kalayaan sa ganitong pananaw ay hindi nangangahulugang laging masaya o walang problema. Ito ay ang kakayahang manatiling buo at payapa kahit nasa gitna ng unos. Ito ang kalayaang maging saksi, hindi bilang biktima ng ating mga iniisip, kundi bilang tagapagmamasid ng mga ito, na may kakayahang pumili kung alin ang papaniwalaan at alin ang palalayain. Sa huli, ang Don't Believe Everything You Think ay hindi lamang isang aklat na babasahin at isasara. Isa itong paanyaya, isang paanyayang bumalik sa sarili, hindi sa sarili na puno ng label, trauma at takot, kundi sa sarili bilang presensya, bilang katahimikan, bilang espasyo para sa pagmamahal at pagtanggap. Kung nanaisin mong higit na maunawaan at maisabuhay ang mga aral nito, maglaan ng oras, hindi upang tapusin ang aklat agad, kundi upang danasin ito. Basahin ito ng may katahimikan. Damhin ang bawat kaisipan, isulat ang iyong mga refleksyon, at hayaang maramdaman ang kalayaang unti-unting lumilitaw sa pagitan ng mga pahina. Sa ganitong paraan, ang aklat ay hindi na lamang magiging karagdagang kaalaman. Magiging kasangkapan ito ng pagbabago, tahimik ngunit makapangyarihan, simple ngunit malalim. At sa dulo ng lahat ng ito, marahil ay matutuklasan mong ang kaligayahang matagal mong hinahanap ay naroroon na pala, tahimik na naghihintay sa loob mo.